Yan mga parekoy, nandito na naman tayo sa isang lugar sa Tabuk Norte, Oroquieta City. Isang unit na bangka. Ito mga parekoy, oh.
Ano mohawid ning siding niyo?
Kasi mayroon tayong titingnan kung anong problema sa engine niya. Kaya papaandarin muna natin mga pre. Yan mga parekoy, papaandarin natin.
Sige.
Pakinggan natin kung ano yung problema.
Baski pa ako ng kuno.
Heater muna, heater. Ibang klase din to mga parekoy pagkakombinar, oh. Yan, maganda na. Sige, guro, pa, kambyo kap. Ang ganda ng engine mga pre.
Ayos ang engine ro.
Sinaw na sinaw. Kana magtingog? Ito tingog ka? Ito tingog ka?
Atras, atras.
Atras. Reverse. Bante. Bante, bante.
Bante mo.
Up.
Parehang clutch, boss.
Yan mga parekoy, ang ingay. Maingay. Maingay yung transmission mga pre. Ito yung titingnan natin. Okay, patya, patya. Yan mga pre.
Para.
Inaswat na yung transmission mga pre. Yan mga pre. Yun. Tanggal na mga pre. Sinaw. Sinaw ni makinahaday kayo. Ay ay. Mukhang may problema to. Malaking problema to mga pre. Yeah, aswat, aswat. Yan, kurma. Okay. Be, titingnan natin mga pre ko kung anong problema. Tingnan natin mga pre kung bakit matigas papasukin yung kambyo. Ikap! <laughs>
Ano mo?
Tingnan natin mga pre
Ang lalim.
kung anong dahilan.
Tunguin, dili pa.
Yan mga pre oh.
Patag mo kayo.
Yung diaphragm niya sobrang unlod na. Sobrang ilalim na, sobrang ilalim.
Awas
Kaya matigas ipasok yung kambyo to mga pre.
Ah, ganun.
To. To, sobrang sulod na ang diaphragm pre.
Sira na.
To, sobrang kapal siguro ang lining mga pre. Kaya yun ang dahilan. Yan, tagali, tagali, tagali. Yan mga parikoy. Ang problema talaga dito mga parikoy,
Tama ay panang kuha na.
itong clutch disc na clutch lining, nabaliktad pagkabit.
Oil seal.
Bago, bago.
Bago kasi ito, nabaliktad. Kaya ito problema oh. Tapos itong bolt sa flywheel yan. Yan.
Nahurot, gamay, hapit ng nakuhaan niyo sa gamay.
Na tamaan yan sa clutch disc mga parikoy. Yan oh. Dito tumama mga pre oh. Dito. To, error to sa pagkabit ito mga parikoy. Baliktad yung pagkakabit ng clutch lining niya. Kaya ito ang problema kung bakit
Lagi na lang ako ang dahilan.
hindi pumapasok yung kambyo mga pre.
Ang gana.
Kaya
Kuha ang ba?
ate lang itatama to mga pre. Ikakabit natin ulit
May tigas ba?
para masulba na to mga pre. Yan, baliktad lang ng lining mga pre. Sige, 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 sige. Taod, taod, taod. Yan, yan ang tamang pagkabit mga pre.
Good.
Kasi baliktad, baliktad yung kanina mga pre.
Siguro na kayo magkaroon test.
Yan ang tama mga pre.
Ah, kanang yung clutch pressure, okay na siya, di na na-adjustan.
Okay na siya, okay. Yan mga parikoy. Medyo okay na to. Naitama na natin yung mga mali. Nasa tama na yung posisyon yung clutch lining mga pre. Oh. Yan oh. Yung burot, ibugdo niya <laughs> nasa lalabas.
Mo sa kabantay ganihan na balino.
Okay, sige, sige, sige.
Kita to.
Transmission, transmission.
Tanaw niya ganiha, wa sa kabantay.
Transmission.
Wa sa kabantay tugod. Butang sa luwang gamay.
Na, pero pa padaan yung transmission dito shop.
Yan mga pre.
Patay na Yan na
Inumpisa nang i-install yung transmission mga pre.
Opa.
Para
Ya.
Busy danyo.
Ma-try natin kung okay na ba.
That's lining ni diferensya.
Sobrang lakas to sila mga pre. Inaswat lang oh.
Sa
Mano-mano ra, mano-mano.
Mano-mano.
kira ko speaker. Kira ko lang paawat. Sini Roy.
Yan.
Ah, dili.
Kaya, kaya. Kaya di ay, kaya. Yun.
Ano sa pugong isa, ipugong lang.
Yan, lalagyan ng bolt mga pre. Yan mga parikoy. Tapos nang ma-install lahat. Pati yung, ito yung clutch mga parikoy oh. High-tech. Tapos ito yung selector mga parikoy oh. Yan oh.
High kick po, high kick.
Ayan oh. High-tech.
Resulta high kick. Ang high kick, ang isa high kick.
Ito yung shifter. Ito mga parikoy. Yan, pa-andarin natin para ma si trial.
Iwas.
Okay mga parikoy. Atras, atras. Yun. Tuyok-tuyok na mga parikoy yung propeller. Abante. Yun. Okay na to parikoy. Easy trial natin. Yan mga parikoy. Patatakbuhin na natin. Ah. Yun. Papunta tayo si Kihor. Yan, Oroquieta mga parikoy. Tabuk Sur, Tabuk Norte, Oroquieta City. Hindi na maigo. Layo na kayo. May rider na. Yan mga pare, bilis tumakbo. Yan, kapitan mga pre. Kapitan Junior Nade, yung mayari.
Dalawa mga pre, mga ungok. Pero okay, ayos na ito mga pre koy. Problem solved na, problem solved.